Hello po, mga kaibigan, welcome po kayo sa YouTube channel ko. Magbabahagi po ako sa inyo ng kapangyarihang bertudis ng nilunuhan ng insektong kutapti. Ang nilunuhan ng insektong kutapti ay maganda po, nasangkap bertudis po ito sa gawin po ninyong lanahan. Makabadbad po ito sa sakit na gawa ng kapangyarihang itim katulad ng kulam, barang, paktol, palipad, hangin. Sa mga kapangyarihan ng mga masamang engkanto, masamang elemento, masamang espiritu, at sa kapangyarihan ng mga aswang, sa usog, sa sumpa at deskomunyon. Kapag ang nilunuan ng kutapti ay ibababad po ninyo ito sa langis ng niyog, makabadbad po ito sa mga sakit na gawa sa kapangyarihang itim. Ang langis na binabaran po ninyo ng nilunuhan ng insektong kutapti ay gawin ninyo itong panghaplas sa sakit na inyong nararamdaman. Pwede din ito gawing inumin sa araw po ng Martes at Biyernes ang langis na binabaran ng nilunuan ng insektong kutapti. Makapagpagaling po ito sa sakit na gawa ng kulam, barang, paktol, palipad, hangin, sa mga masamang engkanto, sa mga masamang espiritu, sa usog, sa aswang, sa sumpa at diskomunyon. Makapagpagaling po ang binabaran na langis ng nilunuan ng insektong kutapti. Ang nilunuan ng insektong kutapti ay maganda din ito na protection laban sa kapangyarihang itim. Protection din ito sa mga taong inggitera at inggitero. Protection din sa masamang tangka ng tao na hindi po matuloy ang kanyang masamang balak. Protection din ito sa mga magnanakaw kapag mayroon kayo nito sa loob ng pamamahay po ninyo. Pag mayroon kayo nito, ito po ang orasyon na ibabahagi ko po sa inyo na isusulat po ninyo sa bond paper at ilagay sa loob ng bote kasama ang nilunuan ng insektong kutapti. Ito po, Virgum Pactum, Domini Mitabit, Ego sum Mariam Virginem, Melorum Pactum Malignum, Evocabit nobis. Jesus Salam, Jesus Salvamus, Ego sum Jesus, Maria Joseph, Salva me Jesus, Ego sum, Ego sum, Ego sum Ititas, ut on puan fuera. Yan po ang orasyon na makapagpagana sa kapangyarihang bertudis ng nilunuhan ng kutapti. Bago po ninyo isulat ang orasyon sa bond paper, ay magsindi po kayo ng isang kandilang puti at magdasal ng isang Ama Namin, isang sumasampalataya sa Ama, isang Aba Ginoong Maria at isang luwalhati sa Ama. Pagkatapos, isulat na po ninyo ang orasyon sa bond paper. Pag nasulat na po ninyo ang orasyon sa bond paper, basahin po ninyo ito ng tatlong beses at ilagay sa loob ng bote kasama ang nilunuhan ng kutapti at lagyan po ninyo ng langis ng niyog. Katulad po nito. Yan po ang gagawin po ninyo kapag makakita po kayo ng nilunuhan ng putakti. Sa mga viewers at subscriber ng Milagro de Santo Cristo, maraming maraming salamat po sa inyong panunood at maraming salamat din po sa pag-follow po ninyo sa aking shop sa Shopee at sa aking Facebook page ng Milagro de Santo Cristo. At mag-subscribe naman po kayo sa YouTube channel ko. Panoorin na lang po ninyo ang second channel ko sa YouTube sa Milagro de Santo Cristo 2. Baka may magustuhan po kayo na mga halamang gamot na magagamit po ninyo. Paalala lang po, ang mga mahiwagang dasal at orasyon na binabahagi ko sa inyo ay gagamitin lang po ninyo sa kabutihan. Gumagana na ito, hindi na kailangan ng 49 days na dasal. Ang kailangan lang, magdasal kayo sa Panginoong Hesus sa gabi bago matulog. At pagkagising ninyo sa umaga, magdasal din kayo. Mananalig lang sa Panginoong Hesus para lalong lalakas ang mga pagsambit sa mga mahiwagang orasyon na gagamitin po ninyo. Yan lang po, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.